Said, I need to say I had enough, right? I have a voice, I had enough. And um, I think when you do things, you need to be very careful um, about the consequences of the things that you do in life. We're all grown-ups, right? Lahat na social media, hindi para sa mga bata yan. We grown up, we're all adults. Everything that you do, there is a consequence.
John Estrada na may kasayaw na mga foreigners na mga bata.
Pangalanan natin na si Lily Holman. Oh my God.
Old man, yes.
Ang sabi, alam mo, more than half his age pala tong batang to. Ngayon, si Rigor. Ano ba nangyari sa iyo, Rigor? <laughs> Feeling bata daw. Ngayon si John Estrada.
Oh.
Feeling parang binata. So, ibig sabihin, hindi makontento si John Estrada?
Eh, natural, nakailang babae na ba yan? Welcome to D N A!
Welcome to the Chismis naman tayo ngayon, kapatid. Dahil mainit na balita talaga ang hiwalay ng John Estrada at Priscilla Meirelles.
Yes, nakakagulat tong balita na to na siya ngayon ang laman ng social media.
Dahil nagsalita na nga si Miss Priscilla, okay? Kasi nga merong post na nasa Boracay itong si
John Estrada na may kasayaw na mga foreigners na mga bata.
pangalanan natin na si Lily Holman.
Old man, yes.
Oh my God. Ang sabi, alam mo, more than half his age pala tong batang to. Okay?
Ah, oo.
Pero ang sabi ni John Estrada is, doon lang daw niya na-meet sa Boracay yung mga batang yon.
Yes, at wala daw katotohanan na girlfriend niya itong si Lily Holman.
At ito kapatid, matagal na palang hiwalay daw yung dalawa. Ito bali-balita, twenty twenty pa lang maghiwa-, magkahiwalay na sila ng kwarto.
Oh.
Oh, so ibig sabihin talaga, alam mo may kalokohan daw talaga tong si John Estrada.
Ah. John Estrada.
Pero bago ang lahat kapatid, panoorin muna natin ang video na ito.
I said, I need to say I had enough, right? I have a voice, I had enough. And um, I think when you do things, you need to be very careful um, about the consequences of the things that you do in life. We're all grown-ups, right? Lahat na social media, hindi para sa mga bata yan. We grown up, we're all adults. Everything that you do, there is a consequence. And I refuse to let it pass anything from this point onwards. So that's basically who I am. I'm a very patient, I'm very kind, and I'm very forgiving person. But until the limit. When I get to my limit, I'm sorry. I don't think I'm the best person for you to fight.
Oh my God, I don't think I'm the best for, I am the best person for you to fight.
Oh. Let's fight. Yes.
So, ibig sabihin talaga, matindi kapatid.
Yes. Ibig sabihin, I've had enough.
Yeah.
So, ibig sabihin, napuno na siya.
Yeah. Kasi kaya niya pala, di parang ayaw daw kasi umalis ni John Estrada sa bahay nila. Ito balita.
Mm-hmm.
Kaya si Priscilla na lang umalis kasama ang anak niya. Sa U S muna sila. Then after U S, Pupunta na sila ng Brazil kasama ang mga anak.
Pupunta ng Brazil.
Um,
Ah, pero recently kasi nag-celebrate sila ng birthday ni John Estrada. Napanood ko yun eh, at si Priscilla pa ang kumukuha ng video.
showbiz! Oo, syempre.
Ah, yes, kasi kasama yung mga anak ni John Estrada kay Janice.
Yeah, oo nga. Di ba?
Para silang happy family.
Oo. So ngayon, si Rigor, ano ba nangyari sa iyo, Rigor? <laughs> Feeling bata daw ngayon si John Estrada.
Oo.
Feeling parang binata, feeling single, ganun ang lumalabas daw.
Eh, ang napakaganda na nga ng kanyang asawa.
Yeah, maghahanap ka pa ba ng iba, di ba?
Correct. Kita mo nga, di ba, well-maintained.
Feeling ko ngayon talaga, ah, sa aking opinion na, parang wala sa babae ang problema. I'm sorry to say, oo.
Ah, oo. Parang siguro yung mga lalaki talaga minsan hindi nakokontento, 'di ba?
Opinion lang. Oo. So, ibig sabihin, hindi makontento si John Estrada?
Eh, natural.
Oo, oo.
Oh, 'di ba? Oh, from Janice, yan din naging issue nila ni Janice de Belen noon, babae din. Oh.
Mm.
Oh, ngayon na naman, nagpanga, nagpakasal siya, ayan na naman din ang issue.
So, kung talagang totoong hiwalay na nga sila, ikaw naniniwala ka ba na hiwalay sila?
Oo.
Ako din, naniniwala ako na hiwalay.
Oo.
Kasi hindi maglalakas loob si Priscilla na marami nagtanong doon nga sa live niya na wala na nga.
Mhm.
Eh, nung sumasayaw sila, ang sabi niya, divorce. Ay, no, looking divorce, ang sabi niya.
Yeah, looking divorced, yes.
So, ibig sabihin, parang, wow, feeling may, may laya ka na, eh, hindi pa nga sila annulled.
Mhm.
Di ba?
Yes. Pero kasi nagsalita din si John Estrada, 'di ba? Sabi niya na it's a private matter, pero sabi niya walang katotohanan na meron siyang girlfriend na iba. At kung ano man daw yung pinagdadaanan nila ni Priscilla ngayon, kailangan daw respeto natin yun kasi it's a family private matter.
Yeah, so irespeto na lang natin kasi alam ko rin magsasalita din naman si John Estrada soon. Pero ako malinaw na malinaw talaga na sinabi ni Priscilla na yun na nga, kapatid, talagang alam mo parang wala na.
Yes. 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 Okay. Alam ko, wala na, as in wala. Tapos na sila.
Yeah, tapos na sila. Anyway, yan po ang aming opinion dito na naniniwala po kami na talagang matagal nang hiwalay yung dalawa at ngayon lang binulgar ni Priscilla at respeto na lang natin kung ano man ang kadahilanan na yan, di ba?
Yes.
Thank you so much for tuning in and we'll see you again.
Oh. And we'll see you again soon.